Isang mapagpalang umaga sa atin mga idol, mga ka-astig. Nandito na naman tayo maggala-gala at mag-ikot maglakad-lakad mga idol. At kung bago pa lang kayo mga idol sa aking uh, uh, YouTube channel na idol, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like at mag-share mga idol. At huwag kalimutan pindutin ang notification bell para update kayo lagi sa aking mga bagong video na upload mga idol. Kung nakaraang araw mga idol ay nag-upload tayo ng medyo magandang mga tanawin sa ating mga kapatiran mga idol. At ngayon nandito naman tayo sa uh, Marikina pa rin mga idol, papuntang uh, north ito mga idol. At uh, nandito tayo ngayon sa mga street ng mga iba-ibang uh, uh, bansa mga idol. At dito ngayon tayo mga idol, let's go. At kung bago lang kayo mga idol sa ating uh, uh, YouTube channel mga idol, ay uh, huwag niyong kalimutan mag-comment dyan mga idol kung uh, nasaan kayo para malaman natin. At dito ngayon idol, let's go. Ito tayo sa France idol. Umpisa na dito sa France, Barangay Concepcion Uno ito mga idol. France, ayan o. Dito tayo sa France ha. Hindi na ito sakop ng Barangay Parang mga idol. Barangay uh, Concepcion Uno ito mga idol. Oh, let's go mga idol. Ayan, nakita mo yung France, France. Ayan o. France uh, Street. Dito sa may kanto ng uh, eh, may kanto mga idol ng uh, uh, Spain. Yan o, Spain. Kabila. Oh, let's go mga idol. Maglakad-lakad lang dito tayo mga idol ha. Lakarin natin ito mga idol. Kung saan mapunta ito. Nung nakaraang upload natin mga idol ay umaga yun mga idol. Ito medyo tanghali, tinanghali na tayo mga idol. Nasa ano tayo? Nasa uh, seven o'clock na tayo mga idol. Ang ganda dito mga idol. Para siyang uh, village ito mga idol, village. Yung ating uh, nilalakaran. Ayan. Napapansin nyo mga idol, mga malinis. Katulad ng nakaraan kong upload idol. Napapansin malinis ang kapaligiran mga idol. Ganda talaga dito sa Marikina mga idol.
Yan. Malinis ang kapaligiran. Walang kalat na makikita tayo kasi may aso sa kabila. <laughs> Pero hindi naman nila pakawalan yung kung nangangagat yung mga idol. Ano tayo? Approaching the Italy na tayo mga idol. Ayan, Italy. Ayan, Italy, France, tapos Italy. Ayan. Italy. Medyo palaki ang mga idol ha. Ayan, Italy. Ayan. Tayo tayo. Nasa Italy na tayo na street Italy. Dating natin doon mga idol. Lahat ng mga bansa dito idol. Andito silang lahat. Kaya mga bigatin mga bansa. Hello manang, kumusta? Magandang umaga.
Galit sa akin yung tatay, kala ko pwede kasi maglagay ng plastic.
<laughs> Ah, <laughs> akala niya itatapon mo.
Ilagay ko ito. Lagay ko sana dyan, kasi kasi may nagtatapon kasi oh.
Ah, hindi kuwan yan eh, mga bato yata niya ate eh.
Kala ko pwede. Oh, sabi galit sa akin si tatay. Tanda ko na raw bakit ako.
Oo. <laughs> Ah, ah.
Sabi ko, tayo, pasensya na, hindi ko naman alam.
Pasensya na ka mo ah.
Ngayon lang ako nag, ano dito, galit sa akin.
<laughs> Ah, ah. Ah, siyempre magagalit talaga yun kasi <laughs> tapon mo.
Tanda ko na daw. Oh. Hindi naman siya magsabi, huwag ka magtapon yan.
Oo.
Ano sabi ko, tanda mo na, hindi mo alam kung ano. Sabi sa akin.
<laughs> Okay lang yan, pasensya din.
Po, salamat na lang po. Pasensya kasi.
<laughs> Ah. <laughs> Ah. Yan mga idol, kasi bawal ang magtapon ng basura, yan nakalagay. May nakalagay pala ate. <laughs> May nakalagay pala eh, bawal magtapon. <laughs> Kaya bawal talaga yan. Oo. Oo. Oo, pasensya rin kayo. <laughs> Kung napagalitan kayo. <laughs> Okay. Uh, medyo may naikwento tayo doon mga idol. Magtapon sana ng basura pero bawal talaga dito mga idol. So, ano, ano na ba tayo mga idol? <laughs> Italy, Finland. Yan, Finland mga idol. Eh, lakihan ko lang mga idol para makita nyo. Yan, Finland. Tayo, Finland na tayo mga idol. Sabi sa inyo, mga bigatin na street dito mga idol. Ayan o. Pakita ko lang sa inyo. Ayan o. Finland, idol, Finland. <laughs> Ayan o. Ah, Finland. Kita niyo ba? Ah, tuloy lang ang paglakad-lakad natin mga idol. Ito na sa Finland na tayo mga idol. Pagdating doon sa dulo. May actually yung mga street dito mga idol.
At dito na nga tayo. From uh, Finland to Sullivan mga idol. Yan, Sullivan. Lagyan lang natin para makita niyo, Sullivan. Ayan. Barangay Concepcion Uno. Uh, Sullivan. Oh, dito na tayo mga idol. Pupunta tayo doon sa may... Dito tayo pupunta. Kabila. Anong street na yan dito? Sullivan. Wala na siya. Balik tayo doon mga idol. Kabila. Tayo sa kabila. Dito sa kabila. Kaya ang gaganda bahay dito, no? Napapansin nyo ba? Kaysa doon sa pinuntahan natin noong nakaraan. Dito ay magaganda yung bahay. Dito marami puno. Ayan mga idol. Sa pag-ikot-ikot natin ito mga idol, eh, para lang kayo namamasyal dito sa ating uh, uh, bayan ng Marikina mga idol. Ayan, mga bahay dito mga idol. Excuse me po. Medyo naligaw na tayo mga idol kung anong street dito mga idol. So, ito pag-ikot-ikot ko mga idol. <laughs> Ano to eh, walking walking to mga idol. Para um, hindi tayo ma-stress sa bahay at uh, makakita tayo ng magandang mga tanawin, makalanghap ng uh, medyo hindi naman gaanong uh, maruming hangin. <laughs> Uh, dito na tayo mga idol. Kanina doon tayo kanina sa may ano. Ito na tayo ngayon. Sa Chile. Chile. Oh, dito na, Chile na tayo dyan. Yan o, Chile. Ito po. Malaki ko lang idol ha. Laki lang natin mga idol para makita natin yan, Chile. <coughs> Yan, Chile mga idol. Kita niyo ba? Yan, Chile. Uh, punta tayo ron. Chile Street dito tayo. Uh, sakop pa rin ito ng, ano, ng barangay uh, Concepcion Uno. At tatawid tayo doon sa kabila mga idol. Dito tatawid tayo sa kabila.
Ayan, mga idol. Patuloy lang ito mga idol. Pwede mo mga mga idol. Parang hindi pa tayo sa tayo pagbibigyan patawid. <laughs> Medyo maraming sasakyan ito mga idol, kaya main road yun ang uh, papuntang uh, San Mateo, papuntang uh, uh, Bayan, o uh, kung saan sa pa mga idol. So dito na tayo mga idol. Ayan. Dito marami din mga motor dito nagmadaan mga idol. Motor lang. Pero kung what. Kasi nasa labas na tayo mga idol ng village. Medyo maingay na. At saan papansin yung mga mga idol, nakikita nyo ba lahat ng bahay dito eh merong ano, merong uh, <laughs> mga C C T V camera mga idol. Kaya wala dito mga nakawan mga idol sa bahay sa lugar na ito mga idol. Kasi secure na secure dito, takot yung mga magnanakaw mga idol kasi uh, maraming C C T V. <laughs> Pati sa mga kanto-kanto mga idol, lahat ng mga kanto mga idol <laughs> C C T V, tingnan nyo. Papakita ko sa inyo. Puro may C C T V lahat yan. Bawat kanto. Right. Physical rehabilitation. May C C T V. Ito, may C C T V rin. Lahat sa bahay may C C T V. Ha? Kanya-kanya silang na C C T V. Yan o, meron din. Ay, la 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 la. Ayan, sa kabila, C C T V rin. Hindi, pero pwede kang dumaan doon. Pinatay nila yung kalsada doon. Ayan o, C C T V. C C T V yan. Ah, malapit na tayo doon mapunta. Medyo malayo-layo yung street nito, mahaba. Uy! May nandidilig. <laughs> Nandiligan pa tayo mga idol. May nagdidilig mga idol.
At dito na tayo sa Haiti, idol. Haiti. Chile ito, idol. Haba ng Chile pala. Ngayon ako nagagawin rito mga idol. At Haiti naman mga idol. Haiti. Ayan, oh. Haiti Street. Laki na natin idol ha. Ayan, Haiti Street. Barangay Concepcion Uno pa rin yung idol. So dito na tayo mga idol. Sa Haiti. Pupunta na tayo doon. Sa kabila. Ayan yung papuntang uh, dinadaanan papuntang San Mateo mga idol. Sa kabila. So dito na tayo idol. Dito tayo dito. Galing tayo ng Haiti. Ayan o, Haiti. Haiti saka Chile kanto. Ayan. Ayan, Miss City B idol. <laughs> Yo, medyo masilaw na yung ating kan. Medyo masilaw na yung ating uh, video mga idol. Dahil papunta na tayo doon sa silangan mga idol. Galing ng north tayo mga idol. East, west. <coughs> Pupunta na tayo sa east mga idol. Ito yung kanina yung ano, yung street. Uh, idol. Ito. First to go. Stop. Ito tayo. Yan na yung kanto kanina ng Sulibin. Ito yung karad dulo niya. So, dito na tayo mga idol. Lapit na tayo. Papunta na tayo doon. Haiti pa rin yan idol. Haiti. Haiti tayo mga idol. Ito, naayos yung kalsada. Kaya na yung ano, Peru. Peru Street. Yan. Sa Peru na tayo mga idol. Sa Peru. Lakad-lakad lang tayo dito mga idol. Peru. Sa kanto ng, uh, ng ano mga idol, ng Haiti, ay uh, kita naman natin yung Brazil. <sighs> Ito mga idol, Haiti, Peru. Ayan. Ayan, Peru, Brazil. Brazil yung mga idol. Ayan. Brazil. Medyo madilim mga idol. Eh. Pero kita naman mga idol, Brazil. Ayan. So, dito tayo mga idol, kabila. Kaya masarap dito, medyo malilim, maraming puno. <laughs> Ito tayo mga idol, sa kabila. <coughs> Excuse me po. Mga street sweeper idol. Manaw. Oh. Bakante lote. <laughs> Ito tayo dun mga idol. Ang kabila. <clears throat> Cuba. Ito na yung Cuba. Ito na yung dulo ng uh, Brazil idol. Dulo ng Brazil. Ayan. Cuba na mga idol. Cuba. Ayan. Cuba. Ayan. Uh! <laughs> Dito lang, lakad-lakad lang. <laughs> Dito. Ay, nakakilala pa sa akin dito. At ito si Manang, mga idol, yung nasa lubong natin, Manang. Salubong natin ulit siya. <laughs> Salubong ulit natin si Manang. At dito na tayo mga idol. Approaching to Sweden mga idol. Yan, Sweden. Yan, gamit natin mga street mga idol. Oh, dito ka!
Diyan ako nag ano, lupa ano.
<laughs> Sabi na.
Diyan ako may, may, may tricycle.
Ah?
Nag ano ka, jogging?
Hindi. <laughs> Ito lang, ikot-ikot lang ako.
Dami kang gawa ngayon?
Ha?
Marami kang gawa?
Wala din.
Wala rin.
<laughs> Wala rin. <laughs> Ah.
Mahina ngayon, no?
Kaya, <laughs> Vlog vlog muna tayo ngayon.
Kaya sabi ko,
Ayan, nasa ano tayo, Sweden na tayo mga idol.
Ah, nag-vlog yan.
Lakihan ko lang konti ah, para makita. Ayan. Ah, tapos may nakakilala tayo dito mga idol ah. Ayan oh. <laughs> Dati nakakilala yung mga idol, si Berto mga idol. <laughs> Dito kami nagkita oh. Dito pa siya nakakatira sa Concepcion. <laughs>
Matagal na ko diyan.
Hmm.
Kaya pag pag dumadaan, pag pumunta ko ng Marikina Village, doon ako lagi sa inyo.
Ah. <laughs>
Kaya sabi ko, ay, walang gawa si ano ah. Sabi ko,
Si Milit, doon pa rin nagtatrabaho si Milit, no?
hindi ko na alam kung saan si Minute at ngayon.
<laughs> Doon, sa, sa sapatos, sa sapatos siya natin eh.
Kahit saan saan naman pumapasok yun.
Oo. <laughs> Lagi ko na sa lubong doon eh. Kabila.
Ah, nakasalubong.
Oo. Di ba dito siya sa may ano, dang bakal.
Hmm. Kahit saan saan yun. Pupasok ng mga sinilasan.
Oo.
Sapatos, oh.
<laughs>
Ano, pupasok ng damit yun.
Oo. Ah, sige.
Ah, sige.
<laughs> Ikot ako dito. Ay, may, meron kami yata cellphone dyan, oh.
Oh.
Kabila. Medyo mahaba-haba itong ating uh, uh, video mga idol. Kaliwa isip ko niya. Uh, balik tayo dito ulit mga idol. Nakikita niyo na sa dulo. In Spain. Dito tayo nang galing kanina. Diyan din tayo pumasok kanina sa may uh, Sullivan, Spain. Uh, kanto. <coughs> So, pauwi na tayo mga idol. Dulo na ito mga idol. Yan, meron dami C C T V camera dyan. Tatlo-tatlo. Na may poste. Ano? Yan. Uh, lakihan ko. Ayan. C C T V camera, mga idol. Ah, dito na tayo. Babalik na tayo sa ating uh, base, mga idol. Nakakasilaw, mga idol.
At dito mga idol, mga ano naman yan dito, mga bulaklak. Mga bulaklak na naman mga idol. Ayan. Rosas. Rosas. Tapos Dahlia. Rosas Dahlia Street. O, dito tayo mga idol. Sa Dahlia. Papuntang Dahlia. Pauwi na ito mga idol sa amin. Ayan. Dahlia. Pagkatapos yung Dahlia, dito na tayo mga idol. Kabila. <clears throat> Dahlia to Sampaguita mga idol. Look. Tap, look and listen. Ayan, Sampaguita mga idol. Lagyan na natin ha. Para makikita ninyo. Sampaguita. Ayan. Sampaguita. Ayan. Sampaguita Street. Thank you for watching mga idol. Salamat. Bye-bye.